Magandang araw mga bata! Narito tayo sa ating ika-6 na linggo ng ating pag-aaral para sa AP4 para sa inyong unang quarter. At para sa linggong ito, ang ating tatalakayin ay ang heograpiyang pantao. At ating tatalakayin ang mga may kinalaman sa populasyon, indigenous people at yung ating tinatawag na etnolinguistikong pangkat. So handa ka na ba? So simulan na natin ang ating pag-aaral para sa linggong ito. So para sa unang araw, narito yung ating gagawin. Pero bago yan, no, narito yung ating mga layunin para sa linggong ito na ilalarawan ang populasyon ng Pilipinas at natutukoy ang mga indigenous people o yung mga etnolinguistikong pangkat sa Pilipinas. Bago yan, tayo ay magkaroon muna ng maikling balik-aral. So, suriin ang mga larawan at sabihin kung anong-anyong lupa o tubig ang mga ito. So, yung unang larawan, nakikita natin ang Bulkang Mayon at sa ibaba nito ay ang yung tinatawag nating burol, di ba? Ito yung sikat na Chocolate Hills. Sa kabilang bahagi naman ay ang talon, di ba? At yung sa ibaba naman ay masasabi nating karagatan o pwede rin namang dagat. Okay. So, ating sagutin ang mga gabay na tanong. So, ano-ano ba yung mga anyong lupa at tubig na ipinakita sa larawan? So, nakita natin yung larawan ng isang bulkan, burol, talon, at maaaring karagatan o dagat. May bulkan ba sa larawan? So, kung oo, ano yung mga hakbang na dapat gawin kung ikaw ay nakatira malapit sa paanan ng isang aktibong bulkan? Okay, so para sa mga naninirahan, hindi ba sa paanan, no, yung malapit, no, sa vicinity ng bulkan, lalo na kung ito ay aktibo, mararapat lang na laging makinig, no, sa balita. At gayon din sa mga babala ng PHIVOLCS, na kung saan sila yung nagbibigay ng update tungkol sa aktibong bulkan. So ngayon, no, ang ating bulkan ay mga nasa alert level 1, no, ang isa na rito ay yung Taal, na kung saan initong kamakailan lang ay nagre-release, no, ng mga ng smog, o kung di man smog ay nagre-release siya ng mga gas na madalas ay nakakasama, no, sa ating kalusugan. So manatili dapat na nakaantabay lagi yung mga naninirahan na malapit sa paanan ng aktibong bulkan. Lagi silang maging alerto sa babala, lalo na kung May alert level yung bulkan. Ibig sabihin, kumbaga, aktibo ito at nagre-release ito ng gas o ng smoke, no? Okay. So, may talon ba o dagat sa larawan? So, meron tayong nakita. So, ano-ano ba yung mga pamamaraan upang mapangalagaan natin ang ating mga anyong tubig? Unang-una, iwasan natin ang pagtatapon ng basura. Panatilihin natin yung kalinisan, hindi ba? Hayaan na lang natin ang maiwan natin sa lugar na ating binibisita o dinadayo ay yung ating mga footprints, yung ating mga yapak. Pero wag na wag tayo mag-iwan ng kalat o basura. Gayon din ay, kumbaga, atin lang, tawag dito. Kumbaga, i-appreciate lang natin yung kagandahan nung anyong tubig o anyong lupa man yan. At yun talaga, huwag na huwag tayong magkalat. At isa pa, kung sa dagat o karagatan, huwag gumamit ng dinamita kapag nangingisda. Okay. So ngayon, sabi dito, no, paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto, P-pop invasion, suriin ang larawan, punan ng tamang titik ang bawat patlang upang mabuo ang konsepto. So makikita natin, no, ang mabubuo nating salita dito ay populasyon. So ano kaya yung populasyon o yung population na tinatawag? Okay, so ano ba yung may hinuha mo sa larawan? So nakakita tayo ng napakaraming tao. Ano yung nabuo nating salita? Nabuo natin ang salitang populasyon. Bakit mahalaga ang nabuong salita sa pag-unlad ng bansa? So isa sa pinakamahalaga o ang pinakamahalagang yaman ng isang bansa ay ang kanyang yamang tao, hindi ba? At sino ba ang bumubuo sa populasyon ng isang bansa? So yung mga tao na naninirahan sa iba't ibang lugar ng ating bansa. Okay, may mga pangkat-pangkat, may mga grupo, pero kumbaga ang lahat ng mga ito ay bumubuo sa populasyon ng isang bansa. So sabi dito, tayo ay maglagay ng mga salita na may kaugnayan sa populasyon. So una kong nilagay, kabuuan, diba? Kasi kumbaga magkakaugnay na ito, yung kabuuang dami ng tao, no, sa isang lugar. Siyempre, dahil populasyon, binubuo ito ng tao at ito ay mga naninirahan sa isang tiyak na lugar. So kapag pinagsama-sama natin, 'di ba, yung populasyon sa bawat barangay, sa bawat komunidad, sa bawat syudad, munisipalidad, populasyon ng bawat probinsya, bawat rehiyon. So pag pinagsama-sama natin, ito ang bubuo sa populasyon ng ating bansa.
Okay, so para sa ikalawang araw, ating bigyang pansin kung ano nga ba ang populasyon. So ang populasyon ay tumutukoy sa kabuuang bilang ng mga tao na nakatira sa isang partikular na lugar, tulad ng isang bansa, rehiyon o lungsod. Ito ay isang mahalagang konsepto sa demograpiya o ito yung pag-aaral ng mga dinamika ng isang populasyon. So ito yung pag sinabing populasyon, tayo ito. Tayo yung bumubuo sa populasyon ng ating lugar, na bumubuo sa populasyon ng ating bansa. So ito yung mga tao na naninirahan sa isang partikular na lugar. So gaano na ba karami yung populasyon ng Pilipinas? So sa kasalukuyan, so ngayon ay ika-4 ng Setyembre, 2024. Ito yung araw na ginagawa natin itong lesson na ito o video na ito. Ang tinatayang populasyon ng Pilipinas para sa, kumbaga tinataya, kung di ito yung eksakto, kumbaga ano lang ito, tansya na bilang ng populasyon ng Pilipinas ay umaabot na tayo sa 119 na milyon, daang milyon. No, ganoon na tayo karami na sa isang bansa o dito sa Pilipinas. So 119,394,959. So ito yung tinatansya na bilang ng tao sa ating bansang Pilipinas. So batay ang bilang na ito sa aktwal na datos mula sa iba't ibang pinagmulan, kabilang na ang United Nations at Philippine Commission on Population. So hindi ito yung eksakto ha, ito ay tinatansya lang. Maari dahil syempre marami ang isinisilang, no? Bawat segundo, bawat minuto, maraming dumadagdag sa ating populasyon at gayon din man, marami rin naman ang nasasawi o nawawalan ng buhay. Ibig sabihin, nadadagdagan at nababawasan yung ating populasyon, depende ito sa taas ng ating birth rate at yung death rate natin. Okay. So, ano naman ang tinatawag nating mga etnolinguistikong pangkat? Ang etnolinguistikong pangkat ay isang pangkat ng mga tao na nagbabahagi ng parehong kultura, wika at etnisidad. Sa Pilipinas, mayroong maraming etnolinguistikong pangkat na bawat isa ay may kanya-kanyang natatanging kultura, tradisyon at wika. So sapagkat tayo ay binubuo ng mga pulo, kaya naman napakarami nating mga etnolinguistikong pangkat. Dahil nga din nakadagdag na dito yung kumbaga yung ating bansa dahil ang ating bansa ay binubuo ng mga island o mga pulo, kaya naman dumami lalo yung ating mga etnolinguistikong mga pangkat. Ang mga pangkat na ito ay nagmula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at ang kanilang mga kultura ay naimpluwensyahan syempre ng kanilang kapaligiran, kasaysayan at paniniwala. So tingnan natin yung mga iba't ibang mga ilan lamang ito sa mga malalaking pangkat, no, ng etnolinguistikong pangkat sa ating bansa. Simulan natin sa mga kababayan natin o mga kapatid nating Tagbanwa. Okay, so ang mga Tagbanwa ay isang pangkat ng mga katutubong Pilipino na nakatira sa Palawan. Kilala sila sa kanilang natatanging kultura at tradisyon na nabuo sa loob ng maraming siglo. Ang kultura ng mga Tagbanwa ay natatangi sa iba pang mga pangkat etniko sa Pilipinas dahil sa kanilang malalim na koneksyon sa kalikasan, ang kanilang sariling sistema ng pagsulat at ang kanilang pagpapanatili ng mga tradisyonal at na paniniwala at kaugalian. Okay, so narito yung larawan natin, no, at nandiyan sa ilalim ng ating mga larawan yung pinagkuhanan natin. No? Hindi natin inaari itong mga larawan na ito, bagkus ay binibigyan natin ng pagpapahalaga yung mga nagmamay-ari ng mga larawan. At ito ay gagamitin lang natin para sa ating pag-aaral, no? For educational purposes lang yung ating, kaya natin ginamit ang mga larawan. So narito yung ating mga kapatid at mga kababayan na mga Tagbanwa. Sunod naman ay mga Tibuli. Ang mga Tibuli ay isang grupo ng mga katutubong Pilipino mula South Cotabato, Mindanao, na kilala sa kanilang mayamang kultura at tradisyon. Mayroon silang malakas na koneksyon sa kanilang kultura at mga ninuno, kasama na sa kanila ang mga tradisyon ng paghahabi, pagkanta, pagtugtog ng musika, at pagsamba. Mayroon silang malalim na koneksyon sa mga espiritu ng kanilang mga ninuno at sa kanilang mga paniniwalang espiritual na ginagamit nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Nakatira sila sa maliliit na komunidad malapit sa Lake Sebu at nagtatrabaho upang mapanatili ang kanilang kultura at mga tradisyon. Ang kanilang mga kanta at sayaw ay nagpapakita rin ng kanilang pagmamahal sa kanilang kultura at ang kanilang pagsisikap na mapanatili ang kanilang wika at mga paniniwala. Sunod naman ay ang ating mga kababayan na Manobo. Ang Manobo ay isang grupo ng mga katutubong Pilipino na naninirahan sa Mindanao at Visayas, isa sa mga pinakamahalagang etnikong grupo sa Pilipinas. Mayroon silang iba't ibang tribo at subtribo na may kanya-kanyang kultura at tradisyon. Ang kanilang pamumuhay ay nakasentro sa pagsasaka, pangangaso at pangingisda.
Sunod naman ay ang ating mga kababayang mga Badjao. Ang mga Badjao na kilala rin bilang Sea Nomads o Sama ay isang pangkat ng mga katutubong Pilipino na nakatira sa mga isla ng Sulu, Tawi-Tawi at Palawan, pati na rin sa ilang bahagi ng Malaysia at Indonesia. Ang kanilang pangalan ay nagmula sa salitang Badjao na nangangahulugang manlalakbay o mga taong naglalakbay sa dagat. Sa kabila ng kanilang natatanging kultura at pamumuhay, ang mga Badjao ay nahaharap sa iba't ibang mga hamon, ang pagbabago ng klima, ang polusyon sa dagat, at ang kakulangan ng mga oportunidad sa trabaho ay ilan lamang sa mga problema na kanilang kinakaharap. Ang mga Badjao ay nagsusumikap na mapanatili ang kanilang kultura at tradisyon sa kabila ng mga hamong ito. Sunod naman ay ang ating mga kababayang Maranao. Ang mga Maranao ay isang grupo ng mga katutubong Pilipino na matatagpuan sa lawa ng Lanao, Mindanao. Sila ay kilala sa kanilang mayamang kultura at kasaysayan na malapit na konektado sa kanilang kultura at kasaysayan. Kilalang kilala ang mga Maranao sa kanilang mga tradisyonal na sining tulad ng pagpipinta, arkitektura at panitikan. Sila ay Muslim at may sarili silang mga paniniwala at gawi na naapektuhan ng Islam. Narito naman ang ating mga kababayang mga Ilocano. Ang mga Ilocano na kilala rin bilang Ilocano o Iloco ay ang pinakamalaking pangkat etniko sa Pilipinas na pangunahing naninirahan sa rehiyon ng Ilocos. Mayaman ang kanilang kasaysayan na nagsimula noong ika-16 na siglo nang sakupin ng mga Espanyol ang rehiyon. Ang mga Ilocano ay lumipat sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, so kabilang na rin ang Hawaii at California. Ang kanilang kultura ay nailalarawan sa kanilang pagmamahal sa pagkain, damit at pagkamapagpatuloy. Sila ay kilala sa kanilang kasimplihan, pagkamalikhain at paggalang sa kanilang pamilya. Ang kanilang mga tradisyon at paniniwala ay nakaugat ng malalim sa kanilang kultura at patuloy nilang iginagalang at pinahalagahan ang kanilang kultura at mga tradisyon. So, kilala rin yung mga Ilocano sa pagiging matipid, di ba? At pagiging masinop. At narito naman yung ating mga kababayang Tagalog. Ang mga Tagalog ang pinaka-ethnically diverse na grupo sa Pilipinas. Pangunahin mula sa Luzon at ang kanilang wika ay Tagalog, ang opisyal na wika. Sila ay may malalim na pag-unawa sa kultura, kasaysayan, relihiyon, pagkain at wika. Mayroon silang iba't ibang paniniwala kabilang na ang mga aral ng kanilang mga ninuno at ang aral ng Kristyanismo.
So ngayon naman tayo ay okay. So sila ay kilala sa kanilang masasarap, yung mga kababayan nating Tagalog ay kilala sa kanilang masasarap na pagkain na kinabibilangan ng mga gulay, prutas at karne. Sa kabila ng mga hamon tulad ng kahirapan, kakulangan sa trabaho at pagbabago ng klima, patuloy na iginagalang ng mga Tagalog ang kanilang mga tradisyon at kultura. Ang kanilang mga kanta, mga awit at pagkain ay patuloy na nagpapakita ng kanilang pagmamahal at paggalang sa kanilang kultura. Ngayon naman ay tumungo na tayo sa ikatlong araw at para sa ikatlong araw ay ating tatalakayin ang salik ng populasyon. So simulan natin sa komposisyon ng isang populasyon. Ang komposisyon ng populasyon ay tumutukoy sa mga katangian ng mga tao sa isang partikular na lugar tulad ng kanilang edad, kasarian, edukasyon, kita at etnisidad. Ang mga katangiang ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa pag-unlad ng isang bansa at sa mga hamon na kinakaharap nito. So halimbawa sa isang lugar, halimbawa ang populasyon nito ay sa kanilang lugar ay mas marami yung kumbaga masasabing bata yung populasyon kasi mas marami sa populasyon nila ang may edad na 18 gulang pababa kaysa sa mga mamamayan nila na may gulang na 30 pataas. Kumbaga masasabi na bata yung populasyon. Kaya naman kapag gano'n, nakakaapekto din yun sa pag-unlad ng isang lugar. Kung halimbawa ang populasyon naman sa isang lugar ay mas marami yung tinatawag na mga manggagawa o yung mga nagnenegosyo o yung tinatawag na working force kaysa sa batang populasyon, so makakaapekto rin yun sa kita, no, ng isang lugar, hindi ba? Kung halimbawa sa lugar na yon ay may maraming mga nakatayong mga negosyo, maraming mga factory, no, mga gusali, mga iba't ibang mga trabaho, so nakakaapekto rin yon sa kita ng isang lugar, hindi ba? Gayon din yung edukasyon. Kumbaga kung marami ba sa populasyon na ito ay mga nakapagtapos ng pag-aaral o marami ba yung hindi nakapagtapos. Sa edad, katulad ng binanggit natin, bata ba yung populasyon o kaya naman matanda yung populasyon. Di ba naririnig natin sa ibang bansa, mas marami sa kanila yung nag-iimbita, no, ng mga halimbawa ng Mga banyaga. Dahil kumbaga ang kanilang populasyon ay matanda. Ibig sabihin mas malaki yung bahagda ng kanilang populasyon ay nasa mga halimbawa 50 years old pataas. So kailangan nila ngayon ng mga bata na kumbaga magpapatuloy syempre ng kanilang lahi. So hindi natin problema sa Pilipinas yan dahil maano yung ating populasyon na malaki. Pero sa ibang bansa, di ba may nakikita tayo sa mga balita na willing pang magbayad yung gobyerno nila para lang kumbaga mag-asawa yung kanilang mga tao doon, mga mamamayan doon para tumaas yung kanilang birth rate, no, para magpatuloy yung kanilang lahi. So ang mga ito ay nakakaapekto, no, at nakakaapekto sa populasyon ng isang bansa at ito yung tinutukoy natin, kumbaga komposisyon ng isang populasyon. Sunod naman ay ang distribusyon ng populasyon. So ito naman ay tumutukoy sa paraan kung paano naman nakakalat ang mga tao sa isang partikular na lugar. At sunod naman ay ang densidad ng populasyon. Ang densidad ng populasyon ay isang sukat ng bilang ng mga tao na nakatira sa isang partikular na lugar. Karaniwang ipinapahayag bilang bilang ng mga tao bawat unit ng lugar. Ito ay isang mahalagang konsepto sa demograpiya dahil nagbibigay ito ng pananaw kung gaano karaming tao ang nakatira sa isang partikular na lugar at kung gaano naman karami ang mga mapagkukunan ang kailangang ibahagi sa kanila. So dito meron itong paraan, no? Kumbaga kino-compute nila para makita nila kung gaano ba karami ang nakatira sa isang partikular, halimbawa sa isang barangay. Kino-compute nila kung gaano ba karami yung taong nakatira sa isang barangay, tapos sa isang syudad o sa isang munisipalidad. So mayroon silang ginagawang paraan, no, ng pagko-compute para makuha nila yung sukat ng bilang ng tao na nakatira sa isang partikular na lugar. So ito yung mga salik ng populasyon na nakakaapekto sa populasyon ng isang bansa. Okay. So, ang guro na ninyo ang bahalang magbigay sa inyo ng gawain para dito. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa linggong ito na may kinalaman sa heograpiya, no, ng ating bansa na may kinalaman sa tao, no, yung ating populasyon, yung mga etnolinguistikong pangkat. So nawa ay may natutunan kayo sa ating aralin para sa linggong ito. Maraming maraming salamat sa palagian ninyong panonood at pakikinig sa ating mga aralin sa Araling Panlipunan. Ako si Teacher Aiza, hanggang sa susunod na linggo. Paalam!